Hello guys, ito na naman, nagawa na naman ako ng tawag sa amin ito sa Bulacan ay pindang. Hindi ito pindang na kalabaw, ito ay pindang na baka. Dahil may nabili kong 2 kilong baka, kaya lang, ayan, kinatad ko, pinanipis ko, hindi lang masyadong manipis, medyo may kapal ng konti kasi yun ang gusto. Ito, bawal tong malangawan. Kasi kanina nakita ko, nalipadan ng langaw, naitlogan na siya. Kaya tinanggal ko dun sa nilalagyan ko kasi dito sa pinagbibiladan ko guys, hindi maaraw. Kasi, ayan, yan lang yung konting araw. Kaya nalilipadan. Pero dapat sa bubong to. Eh kaso ang dami ng pusa. Baka pag ibinilad ko sa bubong, mamaya bilao na lang. Kaya nilagyan ko lang to ng asin, paminta. Yun lang guys. Maski magic sarap wala ito. Kaya ito paborito kasi ng asawa ko. Kahit baboy, ginagawa kong ganito. Tapos ipiprito. Kahit matanda na yung karne, pwede mong gawin. Aasnan mo lang ng medyo matapang. Tapos pagka tuyo na siya, ipiprito mo, hugasan mo muna, tsaka mo ipiprito. Yun. Ang sarap sausaw sa suka. Kaya guys, mag-ano tayo. Tingnan natin, magpindang tayo. Ibibilad ko sa araw to, babantayan ko sa bubong kahit maraming pusa para matuyo. See you next time guys.